Ang masaklap niyan kung hindi lang ay hindi lang tambutso ba, baka busina rin yan.
Sige. Kung muna ang photographer niyo ngayon.
Ayos ang pusin mo na kaya, parang si Fernando Poe. <laughs> Pareha. Pero ang iniisip nila ay, may tao na sa opisina. <laughs>
Aray ko.
Yun lang. Hinihintay ng client ko.
Ngayon lang to, sabi mo naman, partner.
<laughs>
Oo, humarap kayo dito, humarap. Humarap kayo dito.
Bato pa.
<laughs> Ay, doon ka naman, lumapit ka sa kanila. Bro.
Ah, hindi na ako harap. Sawa na ako sa harap. Ako naman.
One, two, smile.
Di ba, Mark?
Mag-smile naman kayo. Smile.
Lamig ah.
Doon tayo sa dulo. Mas maganda ang kwanto.
Pahiramin mo sila ngayon ng pusin mo.
Malamig, malamig. Man tayo sa kabilang bangera. May magandang view daw doon.
Ganun ako maglakad eh.
Sa taas nito guys, yung Lycabettus. Yung sa St. George Chapel. Dito doon, doon, doon. Ah, St.
Ha?
George.
Yung pinunta natin.
Eh,
Pupunta tayo doon.
hindi na.
Ah.
St. George Lycabettus.
Lalo ka pagbago place, kasama pagbago place. Ganun siya, naghahabol ako.
May vlog kami dyan.
Nakikita mo ba yun?
Ayan. At ang background natin dito yung Parthenon.
Ayun na yung si Acropolis, oh.
Ay, doon na pala yung Acropolis.
Sisi, kailangan ko lumapit doon kasi nagtae pa Lumaya.
Zoom natin guys. Zoom. Yan.
Acropolis.
May vlog din tayo dyan guys.
Baka maano ko yung ano, tubig.
Hanapin nyo na lang sa mga videos namin. Mga previous. At saka doon na rin sa likod nun. Yan, dagat na yan. May mga barko.
Oh, yung mga ano, barko.
Piraeus na yan. Okay. Right, let's go.
Ano, baka oo.
At dito tayo sa
Hindi.
other side ng view.
Ako, nalamig ka na, Sisi, ah.
Yan.
Hindi ako lamig
Doon yung Acropolis, Parthenon.
Bagong ano, na-overwhelm ka lang. Bakit?
At ayun yung Olympic
<laughs> Ay, pare-parehas tayo.
Stadium na luma.
Wala kape, walang almusal.
Kaya, ay, pati kayo?
Wala pa.
Kasi hindi na ako umakyat. Sabi naman kasi nito,
Hindi.
Kaya natin parko.
Lamig pa.
Kape na kayo kami. Nagkape ka. Uy, nagkape.
Sa opisina.
Ah, kape. Nagkape siya. Welcome, Greece! <laughs> Welcome, Greece!
Ulitin mo, Mas.
Merry Christmas, Elada!
Kararating mo lang, Miss?
Oo. First time ko.
How do you find Greece?
Huh?
How do you find Greece?
It's all rock.
How do you define Greece?
Greece is a beautiful place.
<laughs>
Rock! <laughs>
Joke. Beautiful naman talaga. Langya ka, number 1 beautiful place.
Hindi, kasi nandito ka eh.
Ano, the most beautiful place yata to eh.
Nagsawa ka na.
Greece.
Oo.
Oo.
Then number one si
Paradise. Ito ang sinasabi nilang paradise.
Oh. Naka number 1 to.
Really?
Kahit sa
Ang alam ko sila ang number one sa
Oo.
beautiful.
Number 1.
cuisine. Sa
Number 30, number 30, 30 something yata tayo.
Sa'yo ba ito lakay?
Ano naman, worst destination, eh, worst naman na ano country.
Ara, liit na.
Wag naman. Ay, worst,
Ano bang worst na country? Sabi?
wag na natin pag-usapan yung worst. Baka mag number 1 pa.
Ang cute ng pusa! Puti, all white, like snow.
Oo, pwede sa siomay.
Nasaan?
<laughs>
Mm. Kumakain ka ng siomay?
Hindi ah.
Nasaan?
Eh, kumakain ako ng siomay pero hindi pusa ang kinakain ko.
Ayan guys.
Kumakain ka ng siopaw.
Siopaw yun. Tara, doon tayo sa...
Shumay o Shumar? Shumar. Shumay.
Oh, doon tayo.
Tanungin niyo muna si ano, Yaya, makalakad ka ba?
Ayan pala, may mga bahay ng mga bahay siguro ng mga pusa yun.
<laughs> Kaya mo ba naman?
Mars, andito naman yung kulay mo.
Ayan. Kaya ang daming pusa dito.
Wala mga Mars, mga
Guys, may nilagay talaga na bahay.
Ano? Yung kulay ko. Yellow green.
Ayan. Ah, may kapehan doon. Doon tayo magkape oh.
Her favorite color.
Saan? Ay, hindi magkape tayo doon. Pero, ay, hindi pa tayo nagkakape ah.
Ayan, yan, yan, yan. Pusa, guys. Kaya kalat ng pusa. May mga kinalat na bahay-bahay nila.
Nay, maano sa pantalon mo? Lord, like,
Doon, kape tayo guys. Doon, sa may view.
Ano ba yan?
oh, ayan, ikaw, anong ganyan sa paa mo o sa
Cactus o ano? Ah, cactus.
Cactus.
sapatos mo?
Akala ko aloe vera eh.
Plastic!
Maria.
Madaming ganyan sa ano.
Yun. Look at the view.
Okay.
Masarap.
Kape tayo guys. Alright. Yung iba talaga dito nagpupunta, nagkakape. Kasi nga, ang ganda nung background. Yan.
Mars!
Kaso lang sobrang mahal ang kape dito. Siyempre. Yan. Kasi binabayaran mo dito kasama sa kape yung view. Yan. Mga upuan hanggang doon. Sige na bro. Order na kayo tapos doon, dito tayo na.
Oh, dito tayo.
Para kasi malamig doon. Open.
Eh, kung gusto sa loob din tayo, mayroon din doon.
Hindi. Dito na. Dito tayo guys para
Sabi ni Papa, sa gabi daw, pagpunta din tayo dito, sabi niya. <laughs> Maganda raw dito sa gabi, sabi niya, dito na tayo.
I want coffee.
Sige na, order ka na.
Ilang, mag-order ka na, kwan.
Cappuccino.
Cappuccino ka sa akin. Metrio.
Yung sa Metrio.
Ilan tayo? Hindi, para kalo.
Saan sa burger? Ito oh.
Eh, apindi ko. Pesto, Kiria. Oh, Deswini.
Θέλετε να καθίσετε? Κύριο Σουσού.
O, dito ka sa tabi ng asawa mo. Dito ka sa tabi ng asawa mo.
Nagsasawa na ako. Magkatabi na naman tayo. Joke lang! Joke lang pa! Ay, ang taas. Ang ganda.
Mataas?
Oo. Hindi,
Feeling.
O,
maganda. Feeling ko lang.
sa kwan.
Wala silang ano dito, croissant.
Maganda rito sa gabi, bro.
I'm hungry.
Pag minsan magpasyal tayo dito.
Maupo ka.
Ay, ang sarap naman umupo.
Wala silang croissant.
Hindi, para kalo.
Ang sarap umupo. Croissant. Croissant.
Mono cafe.
Mono cafe.
Όχι, έχει και πρωινό.
Thank you.
Θέλετε να δείτε.
Ah! Meron daw fruit.
Νομίζω θέλω μόνο κροσάν. Καφέ, τίποτα άλλο.
Yan, guys. Ala talaga eh. Ang ganda talaga ng view.
Hindi almusal, kundi ko lang kami. Tinapay lang kung meron ka.
Yung baby ah, guys.
Kaya nga, tinapay lang.
Yeah. Dinala nila yung baby nila.
Manager, halika na rito.
Pero malamig doon kasi open.
<laughs>
Si Bella.
Bakit? Yung message?
Hindi kasi pumunta siya sa ate niya.
Ah.
Kaya hindi siya sumama.
Hello guys. Say hi.
Gusto mo to?
Hi, hi vlog.
Ay, gusto mo tong gamitin?
Hi, hi.
Ay, gusto mo tong gamitin?
Mag-live nga rin ako. Ay, ko na lang. Marina please mo yun. Tapos,
Nagre-relax yung kalapating mataas ang lipad.
oo, yung pinagsalan natin ng kwan.
Yeah.
<laughs> Ay, nagre-relax din yung kalapating ang baba ng
At pati yung kalapating mababa ang lipad.
Christmas din niya.
siya.
Aba?
Naka-relax din.
Relax din.
<laughs>
Paminsan-minsan, mag-relax din, sabi niya. Ha?
Natutulog man.
Napagod na rin siguro sa kalilipad. Yan. Kauna-unahang
Ay, yun, no, yung Olympic Stadium.
Olympic Stadium na
I-zoom mo, i-zoom.
yan yung pinagganapan ng Olympic Games dito sa Greece.
Ay, ano, <laughs> tanga-tanga ko. Nagbigay ako ng Nang bubok pala.
Kasi nung 2004, nag-build sila ng bago.
Ko kay Asher. Dire-diretso ko pa naman nilagay kaya. Wala na pala hindi ko.
Nasa Marosi naman yon guys.
Ay? Wala, Mars. Wala na yun.
Yan.
Nawala na yung ano SIM card.
Yung pinagsimulan ng Olympic Games.
Nagpapadala ko. Ha? Sabi ko, 2,000.
Alright.
Uy, sayang yun.
Tapos, eh, nire-retrieve ko. Hindi ko alam kung anong problem. Nalos mo lang ba yun, Mars? Or yung phone ang nalos mo or yung well, na, ano, na-block na yung SIM?
Yan. Isang pamilya.
Ano na, siguro na nawala yung SIM card, sabi niya. Pero, hindi kaya, kasi pag nawala yung SIM card at hindi nakasalpak sa phone, mag ano yan, babalik sa akin, hindi magse-send.
Sa'yo siguro, oo.
Tapos, siguro
Marami ding nakaupo doon guys.
dahil wala lang SIM card, siyempre hindi rin niya matanggap.
At may
Kung kahit na nakikita niya na nagpadala ako ng pera, hindi niya matanggap dahil wala nang
kuwan sila doon. May gazebo sila doon na close.
patay.
Yan.
Ikaw naman kasi. <laughs> Wala. Hayaan mo na, resend na lang ako.
Wala, sayang.
Wala, sayang. Sabi niya gano'n. Wala,
Hinahanda na yung kape natin.
mapapalag din naman.
Pero sayang yung sayang.
Kaya nga, sabi ko, hayaan mo na, sabi ko. Kasalanan ko naman, sabi ko. Pasensya na, Mars.
At dyan na
Parang hindi kasi dahil pinadala ko yung binigay mo sa akin.
yung paakyat papunta doon sa Likabitos.
Pero sa phone tinapon ang SIM card.
Kasi siya ang nakapangalan dun eh.
Mababait naman yung mga pusa dito guys.
Kasi nag-active pa siya.
Oh.
Kasi yung ano, naka-attach kasi yung messenger, yung email niya doon sa number.
Hinahawakan ng mga bisita.
Pero yung number, hindi na.
Oo.
Kaya mo naman, ako naman yung kasalanan. Pan pa share.
Dapat didid pa.
Hayaan mo na. Thank you. Ay, cute.
Eh, nag-open na sila. Thank you.
Yung mga babae may sandwiches, guys.
Huwag kang mag-hati tayo dito. Love kita. <laughs> Love kita eh.
Kami kape lang. Yan.
Kape na sa ating mamaya. I-vlog mo naman ang aking tinapay.
Yan,
Tingin naman kayo dito.
Oh,
Bakit may dahon?
Tumingin kayo lahat dito, dito, dito.
Salad.
1, 2. Iba naman yung mukha ko sa Facebook ko.
Report ko na nga. Ayaw nga. Ayaw na.
Yan guys, may kamahalan nga lang yung mga kape, mga sandwich nila dito dahil sa view
Liberas.
Porkit ba
at saka yung pagdala nila dito yung nung mga
Meron na sa akin.
Porkit ako naka-Amerikana ako sa akin yung
paninda nila. Yan.
Driver lang nila ako dito.
Mataas kasi dito, guys. Okay.
Ay, baka mamali ako. Wait lang.
Maambon na. May dome doon guys, doon sa tuktok ng building. Yan na, bubble dome.
Yung pera, 60. Ano ba gawin natin?
Di ba may share ako doon 500? Itago, ipaparago mo muna, wag mo muna pagalaw para kung may kun ulit.
Kumakain na si Maring Hera.
May ganun ulit na kwan, di magsasanla ulit ako.
Umagang
Ganun lang naman yun. Pero pag huwag mong papagalaw yun.
Yum.
Umulan na. Lipat na yung mga pamilya doon.
Maambon?
Oo.
Ah, oo, naambon.
Makikita mo yung
Sarap ba? <laughs> Kano resibo?
Sisi, hindi.
Magkano isang
Ito, 39 yung kape.
kape?
39 yung limang kape.
Magkano ang isang kape?
Yung sauce na tatlo 19.
39 yung limang kape. Magkano ang isa?
Anong 5?
Bale, lima, 6 euro.
Oh, 6 euro.
6 times 6, 36.
6.
39.
O, hindi. Hindi, 6.50. 6.20.
6 euro guys yung kape.
Walking and I'm dreaming. Would you dare to give it all up and walk by my Side. Do you see the road? Do you hear it's cold? Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above now.